Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Fire Sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Take only what resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng fire sign sa mundo. Kung hindi ka nakaka-relate sa mga sinasabi ko, okay lang yun. May mga next readings pa tayo. Or if you don't want this kind of reading, pwede kang mag-next video. Hindi ka pinipilit manood. Ayan. Kung gusto mo, pwede kang mag-subscribe din or mag-follow din sa aking, ang tawag dito, Facebook page. Yan. Doon ka rin pwedeng mag-inquire ng personal reading. Madam P, pero hindi mo siya masasearch. Ang i-search mo na lang, hashtag Unicorn Princess Tarot. Mas masasearch mo siya sa ganun. Or hashtag Libra Philippines, hashtag Virgo Philippines, yung mga ibang channel namin. Pwede mo i-search dyan. Yeah, may admin ako na mag-a-assist sa'yo kung gusto mo magpabook ng personal reading. Sa tarot reading, ang available si Jing Tarot Reader. So, pwede mo ring i-search yung Facebook niya. Doon ka na lang sa kanya mag-inquire. Sana mag-comment ka dyan sa baba ha. Kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Sobrang nagpapasalamat ako sa inyo. Simulan na natin. Unipri, yun yung TikTok ko. So, if you want to check yung mga available na product sa amin, doon na lang po. Okay, let's start. What do we have here for fire sign, Aries, Leo, Sagittarius? Huwag pilitin pag di ka nakaka-relate ha. Six of, sorry, this is the Nine of Wands. Nine of Wands. Wait lang. Medyo ayusin ko lang. Ayan, Nine of Wands. Followed by the Knight of Cups. And the Page of Swords. Okay, yung iba sa inyo pwede nagkakaroon ng problem, especially may kinalaman sa child. Maybe you are focusing on a child. Maybe may anak ka na or may, hindi naman necessarily anak mo, but there's someone here focusing with child or a teenager, pwedeng ganon. And then, there could be an ending na nangyayari between you and this child or dun sa child mismo na nagiging dahilan para magkaroon ng very challenging situation para sa'yo. I feel like for some of you, may mga lesson ka na natutunan sa buhay mo ngayon with the Hierophant, Taurus energy, and with the Tower. Kaya maaaring dahil natutunan mo na yung lesson na dapat mong matutunan dito sa bagay na ito, kaya nagkakaroon ng ending, which is gano'n naman talaga sa buhay. May mga bagay, may mga tao na mawawala sa buhay mo, yun ay dahil natutunan mo na yung mga lesson na dapat mong matutunan dito. And you do have here the Three of Cups. So I can see some of you, there's something to do with a friend.
or neighbors or someone na nakakonect mo through social media. And nakakita tayo ng growth dito or supposed to be magkakaroon ng growth sa'yo if you will choose na makipag-connect dito. Maybe a friend, kaibigan, kapatid, kapitbahay. I can see growth sa iyo and that person, kung pipiliin mong, yeah, I just saw the number 333 habang nire-record ko tong video. So, nagpakita sa akin yung number 333. So, that is a sign or a number sa numerology that is talking about growth. And ito, nagpapakita ito na dapat may growth para sa'yo kung pipiliin mong makipag-connect dito sa mga taong to. So, sorry, medyo naglalag. Medyo, ano, puno kasi na yung memory ko. Well, marami kasi nagpapa-personal reading. Inaabot po talaga ng isang oras mahigit. Yung isa, 2 oras pa inabot yung reading ko sa kanya. Nagpa, ano siya, career reading. So, kung gusto mong maranasan, mag-message ka lang sa page namin. May mga admin ako mag-a-assist sa'yo. Three of Cups, yeah, this is a friend. <laughs> Are you dealing with a friend? Yung iba could be a friend or a person in the past. Kasi nakakita tayo ng reconciliation sa'yo at sa person na to. Tapos itong person na to with the Six of Cups is really thinking about you, thinking about the past. Naaalala ka pa rin niya. And hindi ka pa rin nakakalimutan nitong taong to. Busy-busyhan lang siya. May galit siya or naiinis siya sa'yo with regards sa kung ano man yung ginawa mo sa kanya. Pwedeng binlock mo siya or hindi ka masyado nakipag-connect or communicate sa kanya na naging dahilan para mainis siya or magalit siya sa'yo. But this person is moving on. Nagtatry siya or this person is focusing on career, Eight of Pentacles, money. Nagfo-focus siya doon pero naaalala ka niya, pero ayun nga, kasi tinatry niya mag-move on, kaya nagfo-focus na lang siya sa pera. So, ano yung emotions niyo sa isa't isa? For the sign of fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. Namimiss mo siya. Three of Wands. Kasi hindi naman to lalabas sa reading mo talaga kung hindi mo siya namimiss eh. So, nakikita natin. I mean, honestly, ikaw yung nakikitaan ko ng energy na parang immaturity pagdating sa emosyon mo. Hindi mo kayang i-handle yung emosyon mo. As much as possible, ayaw mo magpaka-vulnerable or ayaw mo makitaan ka ng mahina, kahinaan. You do have here the Queen of Swords. So, tinatry mong mag-detach or umalis or lumayo dito sa connection na to kasi nakikita mo siya as the Lovers, Gemini energy. Although, nafe-feel mo na parang dapat kayong dalawa or para siya sa'yo, like your soulmate, your twin flame. Ramdam mo yan sa kanya eh. Pero, you are seeing this connection as the apple right here, Eva and Adan. And the apple is like forbidden. So, maybe you love this person, gusto mo siya, namimiss mo siya, pero bawal. Okay.
So, ano naman yung emotion niya para sa'yo? Nararamdaman ko, you do look like your mother or your mom, your mother figure sa buhay mo. Nakaramdam ako ng gano'n. This could be a reading. Kung sinabihan ka na minsan sa buhay mo, nakamukha ka na nanay mo. Emosyon niya para sa'yo ng person na ito. Wait lang. This is a very stable person, ha. Hindi to para sa lahat kung hindi stable tong person na to kasi talagang lakas ng energy na stable siya. Maayos siya, may pera siya, maybe may business. The Queen of Pentacles is a businessman, businesswoman. And the Four of Wands is nagpapakita ng stability para sa akin and masaya siya ngayon sa buhay niya. Galit siya sa'yo. <laughs> Ikaw talaga may kasalanan, pero gusto ka niya. I mean, gusto niya magkaroon ng reconciliation. Gusto niya yung friendship ninyo. Kahit wag na yung reconciliation, basta yung friendship na lang. Kahit yun na lang. Ang kati ng aking mga tigidig for today's video. <laughs> Kaya magpasensyaan mo na. Normal yon. Di ba? Hindi man tayo perfect. But anyway, ang kate. Ayun. Ace of Pentacles. So, nakikita natin, nagfo-focus din itong pera na, ano, person na ito pagdating sa pera. Hindi ko naman sinasabi mukha siyang pera, pero ngayon, yun yung way kasi niya ng pag-move on sa'yo. Gusto niya maging masaya at nagiging masaya siya sa kung ano man yung mga nangyayari financially para sa kanya. And ito yung nagiging dahilan or nagiging way para makamove on siya sa'yo. Like, you're dealing with a person na pagka may problema siya sa buhay or may mga bagay siyang ayaw isipin, talagang ipupunta niya yung focus niya sa pera eh. The sun is here, so ano yung focus niya? So what will happen in the future sa inyong dalawa? You do have here the Emperor, the King of Wands, and the Four of Pentacles. I can see you saving money. May pag-iipon na gagawin ka dito in the near future. And the Nine of Cups is here. What's with the Nine of Cups? The High Priestess, you need to balance your emotions, your spirituality, lahat. Alam mo sa sarili mo kung ano yung makakapagpasaya sa'yo. Sometimes, yung makakapagpasaya sa'yo is yung mga bagay na alam mo sa sarili mo na pinipilit mong ibigay yung happiness ng ibang tao pero taliwas yun sa kung ano talaga yung gusto mo. So, yung iba kabaliktaran sa gusto mo, yung totoo. Ay, kabaliktaran sa mga ibinibigay mo ngayon or pinapakita mo ngayon yung totoong makakapagpasaya sa'yo. And Pagdating sa person na kakonect mo, I can, <laughs> sorry to say guys, ano, siya ang bida dito sa reading na to. Nakakita tayo ng happiness sa kanya. I can see success, money, growth, money, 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 money for your person. Eh, ba't mo nilalayuan? Eh, may pera. <laughs> May growth dun sa tao. Ayaw mo ba sumabay? <laughs> So, there's a possibility na magkaroon ka rin ng growth kung sasabay ka dito sa taong to. Medyo nagiging imbalance ang buhay mo at siya ang maaaring makatulong sa'yo. Lalo na kung friendship lang naman ang gusto, bakit mo tinataboy? Ayun lang. Thank you for watching. I love you all and babu.